Patay ang 54 anyos na lalaki habang sugatan naman ang 19 anyos na binata matapos ang naganap na salpukan ng motorsiklo at tricycle sa kahabaan ng Barangay San Felipe Sur, Binalonan, Pangasinan. Ayon sa pulisya, binabagtas ng biktima sakay ng kanyang motorsiklo ang pakanlurang direksyon nang bigla umanong umagaw ng linya ang kasalubong nitong tricycle na naging dahilan ng kanilang salpukan.
Yung tricycle po going San Manuel and yung motor naman is going dito sa bayan ng Binalonan. And yung tricycle po, based doon sa investigation namin, ang lumipat sa opposite lane kaya nakasalubong niya po yung motorsiklo, which is na cause po ng injuries. Yung nakamotor po kasi, sir, is without driver's license po. Tapos yung tricycle driver din, wala rin pong driver's license, sir. Gear equipment, wala po. Based doon sa hospital, both intoxicated, sir, ng nakakalasing na alcohol.
Agad na itinakbo sa pagamutan ang mga sangkot sa aksidente, ngunit idiniklarang dead on arrival ang driver ng motorsiklo. Hawak ngayon ng pulisya ang driver ng tricycle at tumanggi nang magbigay ng pahayag. Mahaharap ito sa kaukulang reklamo. Sinusubukan ng news team na kuhanan ng pahayag ang pamilya ng biktima. Muli namang nagpaalala ang pulisya sa mga motorista na mag-ingat sa pagmamaneho.
Pag motorsiklo kasi, split of seconds lang, sir, yung aksidente. Regardless kung malapit man or malayo yung pupuntahan natin, magsuot tayo ng protective gears. Unang-una yung helmet po, para sa inyo po yung helmet. Yung lisensya rin po natin, wag natin kakalimutan. Tapos yung personal rin na rin natin na kung halimbawa puyat tayo or nakainom is pwede naman nating hindi ituloy yung lakad natin. So, doble ingat po tayo, sirs and ma'am, sa ating pagmamaneho.
Lester Narag, Balitang Solid North.